Attorney Claire Castro, fake news peddler o eng-eng na vlogger? Kamakailan lamang ay pinatawag ng TRICOM sa Kongreso ang mga fake news vlogger na mga tapang-tapangan. Pero nung binigyan sila ng pagkakataon para magsalita on national T V para madepensahan ang kanilang sarili ay kanya-kanyang tago dahil sa takot. Pero may isang abogada na matapang, maganda, dalahira, na nagsasabi na siya ay para sa katotohanan ay naimbitahan sa Kongreso.
I will remain as Attorney Claire, okay? Basta for the truth tayo. Panatiko tayo ng truth, panatiko tayo ng bayan, ng bansa.
Pero ang nakakapagtaka ay naimbitahan siya sa TRICOM kung saan ang mga pinapatawag ay mga fake news peddler na vlogger. Bakit nasama ka dyan, Attorney Claire? Fake news peddler ka din ba? At ang nakakatawa pa dito ay tungkol sa fake news ang topic or agenda ng hearing. Pero di yata't nasa ibang planeta ka, Attorney Claire.
Uh, as of now, uh, medyo mahina po ang regulatory body. Hindi, as of now, wala po kasi sa social media. But with regard to the mainstream, T V, radio, hindi po, sa tingin ko ay hindi ganun kalakas. Kasi meron po mga pinapalabas sa T V, sa mainstream, at yan po ay naipapasok din po sa YouTube. Mga programang nagmumura, yung mga host.
Hindi tungkol sa fake news ang binabanggit mo. Mahina ang comprehension mo. Hindi ba isa ang comprehension sa qualification ng pagiging abogada? O baka mayroon kang sariling agenda kung bakit ka nagpunta dyan? Remind lang kita, Attorney Claire, sa fake news na sinasabi mo na si Senator Raffy Tulfo ay nagnanakaw ng oras.
Pero at the same time, sinusweldohan siya bilang senador sa mga araw na ito. Hindi ba conflict of interest iyon? Di ba ito isang klase ng korupsyon? Hindi ka nga nagnanakaw ng pera ng bayan, nagnanakaw ka naman ng oras na dapat ilaan mo sa pagsisilbi sa bayan. O, ang oras ay may katumbas na pera. May value ito. Kaya pag nagsasayang kayo ng oras, nagsasayang din kayo ng pera o kaya nilulustay ninyo ang pera ng taong bayan. At pag nagnakaw naman kayo ng oras, nagnanakaw din kayo ng pera ng taong bayan dahil time is gold, ika nga natin.
Unang-una, yung araw na pinasok niya sa R T I A ay nakareses po ang Senado or walang pasok. At ang pagpasok niya sa R T I A ay isang uri pa din ng trabaho na kung tawagin ay constituency work, na ang kahulugan ay the work that a member of a constituency does to represent their constituents. This work can include helping constituents, reporting back to them, and being available to the public. Ngayon, ang tanong ko sa iyo, Attorney Claire, sa paanong paraan nagnanakaw si Senator Raffy Tulfo kung ang Senado mismo ang nagsasabi na si Senator Tulfo ay complete attendance? Ngayon, tatanungin kita, Attorney Claire, fake news peddler ka ba?